Na-stuck na po ba ng matagal sa ref ang lumpia wrapper ninyo? At ganito na yung itsura niya, malutong na siya at hindi na siya pwedeng gamitin. Huwag niyo po itatapon, may paraan po tayo dyan. Ang ginagawa ko, kumuha lang po ako ng malinis na tuwalya at binasa ko lang po siya ng konti. Huwag pong masyadong basang-basa. Then sa steamer po, inilagay ko lang po yung binalot ko na lumpia wrapper, pero wala po yan tubig sa ilalim. Basta't kailangan mainit lang siya at ilalagay ko na po doon. Tapos po, ibabali-baliktad ko lang po sila para magbalanse po yung init na nakukuha niya mula doon sa stove. Ngayon naman po, ayan, i-check ko lang po siya palagi hanggang sa nakuha ko na yung gusto kong lambot niya. Ayan po, at pwede na. Hindi naman po kasi 100% na lalambot talaga siya dahil yung mga gilid-gilid naman po niyan, eh medyo matigas pa rin po. Ang importante po is kaya pa natin siyang gamitin at hindi natin siya itatapon dahil sayang naman po. At dahil hindi naman siya ganun 100% na ganun kalambot, pinapahiran ko lang po yan ng tinunaw ko na cornstarch para mag-bind siya at dumikit. Ayan naman po at matatapos na akong balutin yung binabalot ko at sayang.